Kalaboso sa isinagawang entrapment operation ng National Bureau of Investigation o NBI ang pitong individual na ginagamit ang Office of the President para makapanloko. Ayon po kay NBI Director Jaime Santiago, modus ng mga ito na lapitan ang mga gustong makakuha ng mataas na posisyon sa gobyerno, kabilang na ang mga gustong ma-promote. Aniya, isang Attorney JB Cruz ang nagpapakilalang incumbent Assistant Secretary of the Presidential Management Staff Office. Nasa kalahating milyon hanggang 1 milyong piso umano ang hinihingi ng mga ito para maproseso ang papeles ng kanilang mga biktima. Pero sa verifikasyon po sa Presidential Management Staff o PMS sa pamamagitan ng sertifikasyon mula sa Office of the President, walang Attorney JB Cruz na nagtatrabaho o kahit na-appoint na Assistant Secretary sa Office of the President.
Nagpapakilala siya na ASEC ng Presidential Management Staff. At may specific instruction daw siya kay unang ginang Marcos na linisin ang bureaucracy. Ang pakilala niya, siya ang janitor ng bureaucracy, 500,000 to 1 million.
He had been doing this for more than 20 years already. We are calling on the public to come forward and file complaints against these people.